Ito yung mga tanim natin mga farmers ha. Halos ang dami nating naitanim. Yung 100 punong durian mga farmers dito lang sa area ng ating Excelsahan. Isipin nyo mga farmers ha, yun yung tinamnan natin. Yung pakay natin mga farmers, yung kape ating lilinisan. Kumbaga nalinisan natin yung buong kapihan, nalinisan na rin natin si durian. Isipin nyo, sa isang taon, maglilinis ka ng kape, nalinisan mo si durian. Kumbaga lumalaki yan mga farmers ha. Hihina ang mga kape natin dahil sa sobrang tanda. Kaya ang gagawin ko mga farmers katulad nito, kahit ito'y puno na ng Excelsa mga farmers at humina siya, kasunod niyan tatamnan ko na ng ibang variety ng kape. Kunwari mga farmers, ito yung ating Excelsa, pwede ko siyang tamnan ng Liberica. Akin ang puputulin at babasalin yung kape. Habang pinapalaki ko si Liberica, hinaharbest ko si Excelsa mga farmers ha. Yan. Nakapagod lang mga farmers dahil sa dami nito mga farmers, kinakailangan ating nang nililinisan si durian, isama na natin yung bawat dadaanan nating kape. Ayan o. Tulad niyan o. Isipin nyo kung hayaan yung gubatin yan, ang laking pera ang mawawala. Yan. Kumbaga, tiyaga-tiyaga lang tayo, nalilibang pa tayo mga farmers na nakikita natin si durian na halos karamihan ng una natin tanim, kasintaas ko na. Bibilang lang siya ng hanggang 3 to 4 mga farmers. Ang laking durian farm na ito. Isipin nyo mga farmers ha, sa isang area lang na ito, halos 100. Gaano kalayo yun mga farmers at gaano kalaki at kalawak yung natamnan natin ng durian.
The feeling won't let me sleep, 'cause I'm lost in the way you move, the way you feel. One kiss is all it takes, falling in love with me. Possibility.
Sa susunod na taon, 200 puno uling durian mga farmers. Marami pa akong tatamnan. Itong aking kapihan mga farmers, tatamnan ko na yan. Dahil nga ganun ang nangyayari mga farmers, oh. Bigla-biglang rumaragasa yung tubig kasama ng bato, putik mga farmers. Ganda ng kape natin mga farmers, oh. Oh, sadyang ang dami natin i-harvest sa susunod na taon. Kapal oh. Kasabay niyan, meron tayong durian. Ang dami ko i-harvest sa susunod na taon mga farmers, oh. Kapal ng bulaklak. Ang ganda oh.
Makikita na natin yung harvest natin sa susunod na taon mga farmers. Oh. Hindi pa siya bumubuka. Halos bukas pa to. Kapal ng bulaklak ng ating Excelsa. Oh, mga farmers, oh. Punong-puno. Yung bawat sanga, mga farmers, oh. Kita nyo. Yan, makikita nyo sa aking video. Bukas to mga farmers, puting-puti yan. Yung nakikita nyo yung mga bulaklak ng ating kape. Dito tayo sa Excelsahan. Ang ginagawa natin mga farmers, may tanim din akong durian dito. Kaya akin nang napasyalan. Yan. Ayan, sa pagkakaulan mga farmers, ayan. Biglang dami ng bulaklak. Ayan. Kapal oh. Yung hanay ng ating Excelsahan. Patungo ron mga farmers. Oh. Ito lang gusto ko sa Excelsa yung mga farmers. Napakaraming ibinubunga. Ayan. Oh. Ayan, kada libot ko mga farmers. Oh. Bukas to mga farmers. Ang puputi niyan. Kaya ang ginagawa natin mga farmers, dahil nagtanim din ako rito ng durian, akin na rin napapasyalan yung ating kapihan ng Excelsa. Akin na rin nililinisan. Tulad nito, may mga tanim akong durian dito. Yan. Karugtong ng malalaki natin durian mga farmers, itong tinanim ko. Yan. Sa paglibot natin, diretso linis na mga farmers. At marami pa akong tanim dito. Farmers, oh. Ang laki na. Yan. Ayun pa mga farmers, oh. Ayun pa yung mga hanay ng durian natin. Sabay niyan, may tanim na rin ako rito, farmers. Yan. Yan mga farmers, oh. Hanggang doon, papasok yan mga farmers. Ayan, makikita nyo sa aking video. Kumbaga sa bawat area, 1 hectares, tinatamnan na natin mga farmers. Yan. Tulad niya ng isang araw, doon tayo. Ito, makikita nyo mga farmers, ito. Ay, yung linya niya, oh. Dire-diretso to, paibabaw. Sabay nito, ayan. Sabay bayan na yan. Medyo malayo mga farmers, kaya ang laki ng tinakbo. Umabot tayo sa area ng ating Excelsahan. Tulad nito, ayan. Kita nyo sa video mga farmers, oh, diretso yan. Sabay na yan, yung malalaking durian natin nasa baba. Ayan. Yung mga bulaklak na yan mga farmers, ha. Ito. May tudling na tayo. Padiretso yan mga farmers. Ayun.
Halos ang liliit ng ating durian mga farmers ha. May mga bulaklak na. Ayan, ang baba nito, ang liliit lang mga farmers. Ayan. Ito ang kapihan natin mga farmers. Oh. Ayan, oh, makikita nyo sa video. Yun, kasunod. Ayan. Dire-diretso yan mga farmers ha, aking tinamnan. Na kailangan pagpasyal natin dito, isang trabaho lang, nililinis natin si kapihan. Tulad nitong ating durian, oh. Ayan, tudling na yan mga farmers, oh. Yung kasunod, diretso yan mga farmers. Farmers. Ito yung nilinisan natin mga farmers, yung ating ekselsahan. Ayun. Sabay na yan, andyan yung ating mga durian. Plano natin mga farmers, lilinisan na natin. Kaya lang, masama ang panahon. Ayan, nagsisimula ng umulan. Ito na yung simula mga farmers. Yung ating tinanim, buhay na mga farmers. Ito lang kagandahan mga farmers. Tapos na tayo magtanim. Ayan. Akin lang lalagyan ng palatandaan mga farmers dahil walang katiyakan kung kailang uulan at hihinto yung ulan mga farmers. Kaya ang ginagawa ko, lalagyan ko na siya ng palatandaan mga farmers ha. Halos namumulaklak na yung mga excelsa natin mga farmers oh. Ang dami nito. Sisimula na rin umulan mga farmers oh. Makikita nyo yung sitwasyon ng agos dito. Palibasa mga farmers, yung kabundukan natin nakakalbo na. Kaya yung ragasa ng tubig kasama yung mga bato mga farmers oh. Halos ilang araw lang na hindi, yung 3 araw na pagkakaulan mga farmers oh. Yan yung daan doon sa ating ekselsahan oh. Yan. Yung ragasa. Yung makikita nyo sa aking video. Oh. Kasama yung mga bato at mga putik mga farmers. Dahil yung kabundukan natin sadyang kalbo na. Ayan. Kung ito'y wala ring mga tanim mga farmers, maaaring ganito ang mangyari. Ayan. Mabilis yung pagbaba ng lupa at bato. Ayan. Hanggang doon yan sa pataas mga farmers dahil wala nang kahoy. Ayan, dire-diretso. Kaya ang ginagawa ko mga farmers, oh, akin ang dinadagdagan tulad ng durian. Ayan, nagtanim ako. Ayan, halos malaking puno to mga farmers, kaya hindi tulad ng kape, maliliit lang.
Kaya ang ginawa ko, tinamnan ko siya ng durian dahil malalaking puno yan. Ayan. Kasabay na yan, oh, yung ating tinanim. May bulaklak, may bunga. Hindi na natin na-harvest mga farmers dahil tag-ulan na. Ayan, yung baybayin nito. Halos nilagyan ko na ng durian. Umabot tayo rito mga farmers sa lugar ng ating Excelsa dahil sa dami ng ating tanim na durian. Yan, may mga bulaklak na yung ating mga Excelsa. Yan, oh. Yun ang tanim kong durian mga farmers. Marami yan. Yun.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Bulaklak ng ating kape. Napansin nyo mga farmers kung bakit napakaraming bulaklak ng ating kape. Dahil sa panahon. Mas gusto ng ating kape yung mainit na panahon mga farmers. Oh. Itong kagandahan ng Excelsa, mapainit, mapalamig, marami siyang magbunga. Ayan. Ito nyo sa aking video, yung binabaybay natin. Oh. Dati mga farmers, halos kakaunti lang yung binubulaklak. Pero iyan, oh, ibinigay na lahat yung bulaklak ng ating kape. Kapal mga farmers, pakita nyo sa aking video. Napansin nyo, pag nakakabili kayo ng green beans, merong black. Kumbaga hindi maiwasan bakit may butas mga farmers. Yun ang nangyayari. Ang kape, pag kulang sa bilad mga farmers, pwedeng umitim. Pag sobra rin sa bilad mga farmers, ganun din. Pwede rin mangitim yung ating beans mga farmers. Ito yung ating ekselsahan. Inaalisan ko ng mga bunga mga farmers na nasa puno. Kinakailangan alisin natin para hindi pamahayan ng insekto. Yan yung pinagmumula ng sakit ng ating kape mga farmers, yung bunga na hindi natin inaalis. Napansin nyo minsan mga farmers, yung kape natin humihinang magbunga dahil pinamahayan siya ng insekto mga farmers, kaya maaaring bumagal ang pagbunga niya mga farmers. Oh. Pero itong mga farmers, oh, ang dami. Halos lahat ng tinanim ko mga farmers nagsisimula na. Ito yung ang karagdagan nating harvest sa susunod na taon. Halos ang daming bulaklak ng ating kape mga farmers. Ito ka-farmers, kinakailangan na nating alisin. Yan. Para hindi pamahayan ng insekto. Yan. Kaya ang gagawin natin ito mga farmers, tatapon na lang natin. Yan. Atin na itatapon mga farmers yung bunga nito. Bata pa nito ah, mga farmers ah. Pero nagbubulaklak na. Yan. Alisin na natin. Atin na itatapon.
Inaabot na siya ng pamumulaklak ng ating kape. Mga tinanim natin, oh, may mga bulaklak na. Yung bunga inalis natin dahil ilang araw na siyang naulan, maaaring may sira na yon mga farmers, kaya ating inalis. Kumbaga sa kape, kinakailangan habang nag-aaraw, i-harvest na natin mga farmers. Pag inabot ng ulan yan sa puno, maaaring may bukbok na. Kaya ang ginawa natin mga farmers, hindi natin <laughs> tinapon. Ibig sabihin, nilagay natin sa puno. Kung sakaling tumubo siya mga farmers, pwede nating gamitin pananim mga farmers. Kumbaga yung nakita nyo mga farmers na inalis ko, kaya hindi na natin kinakailangan kapihin yon dahil ilang araw na siyang naulan mga farmers. Kinakailangan yung tag-init, samantalahin natin yung pag-harvest mga farmers para mas maganda yung ating kape. Hindi tulad ng naulan na sa puno. Ayan. Dami oh. Yan yung ibubunga niya mga farmers ah, yung binulaklak na yan. Yung bawat binulaklak na yan, may katiyakan mga farmers na magtutuloy. Dahil yung Excelsa, bihirang-bihira yung hindi nagtutuloy mga farmers. Pero lahat yan pagbubungahan. Ayan oh. Ang ganda ng bulaklak ng ating kape oh. Oh, mga farmers oh. Punong-puno. Mintis na lumalaki yung puno ng ating kape mga farmers, dumadami yung ating harvest katulad niyan oh. Yan, nagsisimula na oh. Isipin nyo mga farmers oh. Yung ibubunga nito mga farmers oh, ang dami niyan. Yan. Yan yung mga dating pinagbungahan. Oh, makita nyo mga farmers oh. Pinagbungahan na yan ha. Diyan pa siya namumulaklak. Yan ang wala sa Robusta mga farmers. Yan. Kaya walang problema mga farmers sa Excelsa. Napakaganda magbunga. Ayan oh. Yung binubulaklak niya oh. Ayan. Kaya sa susunod mga farmers yan. Yan naman yung i-harvest natin oh. Dami oh. Kapal niyan mga farmers oh. Yan yung ating ekselsahan. Papunta roon sa ating tinamnan ng durian mga farmers. Tinamnan ko na siya ng durian mga farmers para habang nag-harvest tayo mga farmers, lumilipas ang panahon na may durian farm na tayo. Yung gusto ko sa kape eh. Alam ko na mga farmers na mai-harvest ako kada taon. Baga, si Robusta, Hindi man siya bumunga pero babawi tayo sa Excelsa. Pero palagay ko mga farmers, marami tayong i-harvest kahit sa Robusta. Kung itong Excelsa natin mga farmers ha, ayan, napagbulaklakan ng maganda. Ibig sabihin mga farmers, natapat sa panahon. Mas gusto niya yung mainit, katulad niyan, mainit na mainit tapos biglang lamig, gusto rin yan mga farmers. Kumbaga ito, ating Excelsa, kahit anong panahon, pwede siya. Isipin nyo mga farmers, oh, nasa ilalim tayo ng kakahuyan. Pero yung kape natin, oh, sa susunod na video, papakita ko to mga farmers na medyo malalaki na para makita nyo kung gaano karami ang ibinubunga ng Excelsa sa isang puno. Ayan, oh. Ang lapad nito mga farmers ha. Ayan. Impruning natin siya mga farmers, pero yung gapang ng dahon halos na dito na. Sayad na sa lupa mga farmers ha. Kumbaga, kung sa Robusta to mga farmers, puputulin na natin yan dahil hindi na siya pagbubungahan. Yan, sa paglibot natin, nakapaglinis na tayo at nakapagtanim mga farmers ng ating durian. Ang ginagawa ko mga farmers, kada taon, nagtatanim ako ng kape para si durian aking itatanim. Kasi mga farmers, kung wala tayong plano at kakape-kape lang mga farmers, lilipas ang panahon mga farmers na ang lahat ng klase ng kape, hihina ang bunga mga farmers. Ano mang uri ng produkto mga farmers, pag matanda na yung iyong tinanim, maaaring hindi na magbunga. Next schedule natin mga farmers ha. Tapos na natin tamnan to ng durian. Ayan. Nalinis na natin. Halos puno-puno lang mga farmers dahil yung panahon hindi pa permis. Maaaring mag-init pa. Katulad niyan mga farmers, 3 days umulan. Ang ganda. Kasabay niyan, nagbulaklak yung ating kape. Nakapagtanim tayo. Ayan yung mga tanim natin ha. Layo nito mga farmers ha. Umabot tayo hanggang ibabaw. Ang susunod natin schedule mga farmers, yung una natin tinamnan. Yun naman ang ating lilinisan. Ang balik natin dito mga farmers, 2 weeks mga farmers bago tayo bumalik para linisan uli yung ating tinanim na durian. Oh. Tulad niyan, nagtanim ako kanina. Nagdagdag uli ako mga farmers. Akin nilibot yung mga tinanim kong durian. Yung mga wala pa, aking tinamnan. Ayan. Hindi naman kinakailangan sa kapihan yung masyadong malinis mga farmers. Kung ating kinalinis-linis to, baka hanggang 1 hectares lang ang kaya kong linisan mga farmers. Hindi tulad nito.
Yan, katulad niyan, ating nanilinisan yung ating kapihan ng puno-puno lang dahil hindi na pwedeng mauwi rin dahil dikit-dikit na. Mga farmers ha, isipin nyo mga farmers ha, buhat na nagtanim tayo ng durian mga farmers, halos 400 seedling na naitanim natin. Kumbaga ka-farmers, mabuhayan lang tayo ng 300. Ang dami na yon. Kasunod niyon, magtatanim ulit tayo habang hindi nagbubunga yung ating durian. Kumbaga, may nakita tayong alanganin, mabuhay, atin nang papalitan. Tulad lang din to ng mga kape ko mga farmers oh. Isipin nyo mga farmers oh, halos iba-iba yung sukat ng ating kape. Katulad nito, may maliit pa ako pero may malaki. Ayan ah. Ito katatanim ko lang mga farmers oh, ng ating Excelsa. Pero yung mga kasamahan niya, malalaki na. Kumbaga pag alam na natin mga farmers na pwedeng tamnan pa rito, ayan, katulad nito, may espasyo pa, tamnan na natin mga farmers para kung sakaling mag-pruning tayo, yun naman ang magbubunga yung bago nating tanim mga farmers.
I melted to you. I melted to you.
Farmers oh, may bunga pa ang ating kape, pero ang bulaklak ang dami oh. Atin nang hindi harvest yan mga farmers dahil inabot na ng ulan. Yan, ganyan ang mangyayari mga farmers pag hindi na natin siya na-harvest. Yan. Diretso bulaklak siya, makita nyo sa video mga farmers oh. Kapal. Yan, makita nyo sa ating video. Saan ka pa mga farmers oh. Walang kasilan-silan yung ating kape. Ang daming bulaklak sa buong palibot ng ating dalandan mga farmers. Yan. May bunga mga farmers. Yan. Hindi na natin na-harvest mga farmers oh. Yan. Dahil ulanan na, mahirap na nating maibilad pero ang ganda pa oh, mga farmers oh. Yan yung mga naiwan nating kulay green. Ngayon, dahil umuulan na, hindi na natin siya pipitasin mga farmers. Sabay niyan oh, ang daming bunga oh. Dami ring hinog mga farmers oh. At yung bulaklak. Mga farmers sa ating ekselsahan, pumasyal ako rito dahil andito yung tanim kong durian, yung una natin tanim. Pero sa paglibot ko, yan, nagbubulaklak na yung mga dalandan natin kasabay ng ating kape. Oh, ganda.
Walang kasilan-silan, nasa ilalim ng ating dalandan, pero ang bulaklak ang dami mga farmers. Di masilan tong Excelsa mga farmers. Kung mamulaklak siya, marami. Ayan. Yung iba nga mga farmers, hindi pa natin na-harvest dahil inabot na ng ulan, mahirapan na tayo makapagbilad. Ayan. Kung ating pipitasin naman mga farmers, hindi tayo makapagtanim. Kaya ang gagawin ko, <clears throat> papasyal muna ako sa mga tinanim kong durian mga farmers dito. Ating lilinisan.